초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Good morning! Good morning sa ating lahat. Good morning. Tanghali na nagising, alas 7 na. Walang tiyanggi. Ito na ngayon. Di ba may birthday party anak ko nung nakaraang araw? 21 years old na kasi siya, kaya pinaghandaan namin ng konti. Yun, pumunta mga klase niya, kaya gano'n na nga, yung maraming gagawin pagkatapos ng party. Ito na. Ayan ang kasunod. Yung mga ligpitin, mga iaayos yung mga gamit na nagamit ng birthday niya. Kaya ano, minsan, ayoko talaga mag-ano eh, yung maghahanda sa bahay. Yung mga nakaraang birthday niyan, pag birthday niya, binibigyan ko lang siya ng pera. Ayan, bahala ka na magpakain sa mga kaklase mo or mga kaibigan mo kung saan kakain. Kasi nga, tamad ako mag ano sa bahay, handa. Kasi yung pagluluto, paghuhugas ng mga utensils pagkatapos ng handaan, tamad ako ng ganon. Pinagbigyan ko sa, kasi 21 years old na siya, parang dibo sa lalaki. Sige ako paghanda kita sa bahay. Kaya yun nangyari. Ito na kasunod, mga ligpitin, tignan nyo. Oh, mga hugas na yan. Nahugasan ko na yun lahat kasi nung gabi na yon, habang sila yung nag-anuhan, kakainan pa dyan, inuunti-unti ko nahugasan yung mga hindi na ginamit. Ayan, oh. Hugas na yan. Ayan, mga ganyan. Ililigpit mo na naman yan. Itatago. <laughs> Ito, nagkataon pa nung araw na yon, nagdivisoria din kami. Pero maaga kami nakauwi kasi nga may sa gabi may kainan siya, may handaan siya. Kaya ito, mga pinamili ko sa Divisoria, oh, hindi ko pa siya naayos. O, temo ang kalat, oh, di ba? Mga banig na ginamit ng mga bisita niya. <laughs> Ayan, kasi yung iba dito natulog kasi nga, alam mo na, mga boys, mga ginamit na unan, kumot. Madami, mga kalat-kalat talaga, oh. Dito na iba, na ilagay ko ibang galing Divisoria din dahil sikip-sikip na doon eh. Hindi ko na iligpit kahapon yan kasi nagtiyanggi kami kahapon. Magdamag talaga, as in, hindi ako natulog talaga. Hindi ako nakatulog. Kasi natapos sila mga 3. O, alauna, gusto kong matulog. Sabi ko, kung matulog ako ng alauna, eh alas 3 dapat alis kami. Di na ako dapat matulog kasi di na ako maagang magigising niyan. So totally, di ako natulog talaga. Ligpit-ligpit na lang ako ng ibang mga upuan kasi nag-alis na rin yung ibang mga bata. Konti na lang sila natira. Naghanda na ako mga dalahin ng puntang Tiangge. Yun, pag uwi kahapon galing Tiangge, tinulog ko na lang hanggang dire-diretso na.
Kasi yun nga, alas 7 ako nagising ngayon. Yan, upo-upo muna. Pag iniisip ko marami gagawin, <laughs> ay, gusto kong itulog. <laughs> Yan, maya-maya unti-untiin ko. Yung pinamili ko sa grocery, mamaya, anuhin ko pa yon. Ilista ko pa. I-check ko pa yon. Ako, marami nga gawin talaga. Mag-unat-unat kaya tayo muna in the morning. Let's go!
Pagkagwapo ang guy, agad bumibigay.
A few moments later.
Alright, tama na yon. Pampagising niya sa umaga. Okay na yon, sandali ang exercise lang. Pa yung iba't ibang klase ng slime na nabili ko. Ayan o. Ano ba to? Ayan. Para siyang bottle, di ba? Ang ganda. Hindi ko na i-repack yan kasi malaki to, pang 10. Mabilis lang mabenta yan. Ibang pang klase to eh. Tignan natin. Ayan, iba din, di ba? Kaganda niya. Kaya ang bilis ng mga bata bumili. Bouncing clay. Ito pa, para siyang <laughs> ito para siyang ano, siopaw ang lalagyan. Pero ano siya, slime pa din siya. Marami yan kahapon. Ito ang blockbuster kahapon. Oh. Magic slime foam adhesive mud. Daming klase yan. Ayan pa oh. Ayun pa. Ayan pa siya oh. Kasi mabilis sa akin, mabili itong mga slime. Ito, sabon daw to. Mga maliit na piece of paper na naging sabon. Okay, ito na. Ready na tayo mag-repack ng slime. Ito pala, yung slime na maliliit, ang laman sa isang box ay 48 pieces. Ayan o. Anim, tas walo. Basta maliliit na slime, 48 ang laman sa isang box. Okay? Tapos i-repack natin. Meron tayong plastic na ganito kaliit. Ito saka yung pogs ay isa ang size. Ito rin ang pwede na rito. Ang katulad ginagawa ni Bossing, oh. Tinutulungan niya ako mag-ano, mag-repack. Yan. Ganyan siya. Kailangan pagka-plastic mo, iharap mo yung mukha ng slime para pag nakapads na siya, maganda tignan, nakaharap yung mukha. Ito apat na kulay eh. Blue, pink, yellow, Green yung isa. Ayan. Okay, apat na kulay. Mamaya makita nyo pag pinads ko na. So, umpisa ganito muna. Ganyan. Okay.
A few moments later.
Meron tayong scotch tape. So, importante syempre ito na ang dapat, ang lapad ay 1 inch. Kasi wala, naubusan ako ng 1 inch. 3/4 na lang to pero obra pa rin naman. Meron tayong board. Ito, dito mo ididikit yung slime. Okay? Panoorin nyo lang gagawin ko ha. Kung 1 inch ng scotch tape, dapat isang lagayan lang, okay na. Kaya lang 3/4 lang to, dinoble ko. Yan.
Yan na. Ayan. Ganda, di ba? Ganyan siya. See? Di ba ang ganda niya? Ganun lang paggagawa ng pads. Yan. Yan na. Di ba? Maganda na siya. Presentable na. Ganyan lang. Ganito na bibili ang board. Ganyan. 100 pieces to. Tapos ito na yung mga ginawa ko. O, dahil pang iba pads. Daming gawain, no? Walang tiyanggi, pero ang gawain, dami. Ito naman, ihanda ko na yung dadalhin bukas sa tiyanggi. Binukod-bukod ko na yan isa-isa. Nay. Ito pa, paano natin mayayari to? Sa bodega ko to ilalagay lahat. Sa bodega siya magtatambay. Ito, nire-repack pa rin namin to by 3. Ito, dami pang gagawin talaga. Aking mga ano, ito may maliit din kami salamin na ganyan. Mga pocket mirror. Yan o. Mirror, mirror on the wall. Popsicle stick. Meron rin tayo mga, yan. Mga gandang pamaypay. Oh. May maliit, may malaki. Yan. Yan, dalhin bukas natin lahat yan. Ito lang siguro, dalawa. May yellow. Yan, ganda ng kulay yun. Maliit pa. Yung may itim ang gusto nila. Yan. Ganda, oh. Ganda, no? Para siyang doon, ano, siopao style. Tapos slime. Ganda. Again. Ganda rin. Ayan, dalawa. Tatlo. Ayan. Oh, bouncing clay. Ganda yung bukas lahat yan. Clay sand. Parang mayroong clay sand pa doon.
Okay, ito. I-ano natin, i-repack natin by 3. Pakita ko sa inyo. 12 ang laman niya. Dati to, pinaplastic ko pa. Ngayon hindi na. Sayang eh. Scotch tape na lang. Para maganda tignan, iba-ibahin natin ang combination ng kulay. Ganyan. No. Siguro ganyan. No. Masyadong maliwanag. Yan. Ganyan. Diba para maganda kulay? No. Yan, oh. Yan, ganyan. By 3. Oh, para maganda kulay. Ginagawa ko, ganyan. Dalawang dito ang ulo, isa dito ang ulo. Yan lang. Gitna, scotch tape ang paganyan. Ganyan na lang. Ganyan na lang, oh, scotch tape na lang. Yan. Dati pinapasok ko sa plastic eh. Ganon din naman, binubuksan nila para testing. Ganyan na lang. Yan. Open siya. Yan. Okay na. Ganyan lang siya. I-combine natin ang magandang kulay para attractive na. Alam mo naman ang mata. Pag nakikita ang maganda. Diba? Yan. Para attractive tignan. Pag nakita ng maganda, yan. Yan na. Ganun lang. Madilim na. Di ko pa tapos yung aking magawain. Mga <laughs> iusuling plato nandun pa, oh, naka-ready suli. Di ko pa nasuli. Ang dami kong ginawa ngayon. Bukas na lang yan ulit. Pagkatapos ng tiyanggi. May tiyanggi pa kayo bukas eh. So, paano? Ito lang muna sa ngayon. Yun lang ituro ko sa inyo. Yung pagpapads ulit ng slime. Kung ilang piraso sa loob. Ay, mali pala. Ito pala. Nakalimutan ko sabihin kung ilan. Yung isang box pala na 48, ang nilalagay ko isang pads na ganito, isang pad na ganito, ay 24 lang. Bali, dalawang ganito ang nagawa sa isang box na 48 ang laman. 24 lang. Kita mo, by 6 kada hilera, tas apat na hilera. Ayun, nahuli na yung sabi ko. Okay, yun lang muna sa ngayon. Bye-bye!
초콜릿은 달콤해 달콤해.
달콤해. 오렌지는 상큼해, 상큼해, 상큼해.